Alam mo ba? Kapag eleksyon, uso ang mga debate, kampanya at paglalatag ng mga plataporma ng mga kandidato. Pero, kailan nga ba nagsimula ang unang eleksyon sa Pilipinas? Ayon sa kasaysayan, ang kauna-unahang lokal na eleksyon sa Pilipinas ay ginanap noong May seven, eighteen ninety-nine noong panahon ng Amerikano. Pero hindi ito tulad ng modernong eleksyon na mayroon tayo ngayon. Noon, ito ay para sa mga posisyong sa mga piling lugar lamang at kontrolado ito ng mga Amerikano. Ang kauna-unahang pambansang eleksyon naman para sa Kongreso ay naganap naman noong July thirty, nineteen oh seven nang maitatag ang Philippine Assembly, isang mahalagang hakbang sa paghahanda ng Pilipinas sa kalayaan at demokrasya. Samantala, ang unang nahalal na presidente ng bansa ay si Manuel Quezon na nanalo sa eleksyon noong September seventeen, nineteen thirty-five sa ilalim ng Commonwealth Government. Dito na nagsimula ang tradisyonal na pambansang halalan na kilala natin ngayon. Sa ating konstitusyon ngayon, ang halalan ay nakataon tuwing ikalawang Lunes ng buwan ng Mayo, gaya na lamang ngayong araw, May twelve. Mahalaga ang kasaysayan ng eleksyon dahil ito ay sumisimbolo sa paglalakbay ng Pilipinas patungo sa demokrasya. Mula sa kolonyal na sistema hanggang sa makabagong halalan ngayon, ang boto ng mamamayan ay isang makapangyarihang bilang. Ang Pilipinas din ay mayroong isang mahabang tradisyon ng halalan na bunga ng pagkikilos at pakikibaka. Kaya't bawat boto ay may bigat at may kaakibat na responsibilidad. Ngayon, alam mo na!